Nang banggitin ni Zhu Zheng ang reincarnation team, kumislap ang mukha ni Baili Changqing, at kitang-kita ang saya sa kanyang mga mata. Ramdam ni Jiang Yi ito, tiyak may isa sa mga kasamahan sa koponan ni Baili Changqing na ikinagalak niyang makita. Maganda yan. Kung kasama na sila, mas malaki ang tsansa nating manalo, sabi ni Baili Changqing nang may kasiyahan. Tumango si Zhu Zheng. Lahat ng ibang investigation teams ay abala sa mga mahahalagang misyon, pero tapos na ang assignment ng Samsara team sa Hilaga. Bumalik agad sila ng tawagan ko. Kapag nagsama ang dalawang koponan, tiyak kaya nating tapusin ang eclipse ng buo. Sigaw ni Zhu Zheng habang mahigpit na ikinuyom ang mga kamao. Kitang-kita ang galit niya sa eclipse sa likod ng kanyang matibay na ngiti. Nakangiti si Jiang Yi habang kinakamot ang pisngi, medyo naguguluhan. Wala siyang gaanong alam tungkol sa ibang investigation teams, maliban sa mga ilang kwento ni Baili Changqing. Ang tanging team na naaalala niya ay ang Rose Team, dahil puro babae ang mga miyembro nito. O sige, makikipagtulungan na ako sa kanila, sabi ni Jiang Yi, sabik matutunan ang tungkol sa Samsara Team. Pero agad ding naisip niya ang mas exciting na bagay, ang pagpapalit ng gamit. Nagpaalam siya kay Zhu Zheng at iniwan ang opisina. Tumayo si Baili Changqing upang sumunod, pero tinawag siya ni Zhu Zheng pabalik. Evergreen. Nagbago ang ngiti ni Zhu Zheng at pinalitan nito ng malamig at matigas na ekspresyon. Zhu Shui, mahinang sambit ni Baili Changqing, parang may kaba. Itinuon ni Zhu Zheng ang titig niya kay Baili Changqing, na parang nagyelo ang likod nito. Mababa at matatag ang kanyang tinig. Gamitin mo ng tama ang pagkakataong ito. At hindi na muling magkakaroon pa ng pagkakataon. Dali-daling naintindihan ni Baili Changqing. Nahuli na ni Zhu Zheng na sila ni Jiang Yi ay nagtakip ng totoo sa mga nakatataas. Ang dahilan kung bakit hindi siya pinaparusahan ngayon ay dahil kailangan ng Blizzard City ng bawat available na mandirigma. Pero kung muling magkamali, wala nang ikalawang pagkakataon, ang military court na ang maghihintay. Opo, Zhu Shui. Salamat. Tumayo si Baili Changqing ng tuwid, parang sundalong handang tumanggap ng utos. Nang lumabas siya ng opisina, basang-basa ang kanyang likod ng pawis at parang malambot ang mga binti. Huminga siya ng malalim at nakaramdam ng konting ginhawa. Sa ngayon, nakaligtas siya sa kapahamakan. Nakasandal si Jiang Yi sa dingding sa malapit, tahimik lang na nagmamasid. Alam niyang hindi parurusahan ni Zhu Zheng si Baili Changqing sa pagkakataong ito, kulang sila sa tao. Okay ka lang, tanong ni Jiang Yi. Mabilis na tumayo si Baili Changqing at napansin ang mga gwardiya na nakatingin ng may kasamang kalituhan. Nagpatawa siya para hindi magmukhang kahina-hinala. Wala yon. Pinayuhan lang ako ni Zhu Shui na magsikap. Yun lang, hahaha. Hindi na nag-comment si Jiang Yi para hindi siya mailagay sa alanganin. Bagkus, sinabi niya, sige, tara na. Gusto kong magpalit ng gamit. Yung black uniform lang ang gusto ko.
Lahat ng iba, secondary na lang. Marami na siyang gamit, kaya hindi na interesado si Jiang Yi sa mga basic na pangangailangan. Ang focus niya ay sa mga advanced na armas at gamit na nasa imbakan ng Blizzard City. Tiningnan ni Baili Changqing si Jiang Yi, nakataas ang kilay. Alam mo, mahal ang pagpapalit ng mga uniform na yan. Sigurado ka ba na gusto mong gastusin ang mga puntos mo para doon? Hinaplos ni Jiang Yi ang kanyang pisngi at nagbalikwas. Wala na akong kailangan pa, he. Tapos, ngumiti siya ng may kalikutan, saka, kung tutulungan ko naman na talunin ang Eclipse, hindi ba't dapat may karapatan akong pumili ng gamit at armas na gusto ko? Hindi siguro maghihigpit si Zhu Shui pagdating sa gamit. Napabuntong hininga si Baili Changqing at tinuro siya. Ikaw. Alam mo talaga kung paano gamitin ang pagkakataon, ano? Ipinatong ni Jiang Yi ang mga kamay sa bulsa niya, nakangisi. Ngunit lumapit si Baili Changqing at may kakaibang tono ng boses na nagsabi, alam mo, hindi mo pa rin na-appreciate kung gaano karami ang meron ang rehiyon. Yung mga pinakamahusay na gamit, hindi pa nga nakalabas sa mga showcase para makita mo. Napalakas ang kuryoso ni Jiang Yi sa sinabi ni Baili Changqing. Ano bang ibig mong sabihin? Sabihin mo na lang, ayoko ng mga paligoy-ligoy, sabi ni Jiang Yi na medyo iritado. Ngumiti si Baili Changqing at ipinaliwanag, sige, maganda nga ang mga armas na gawa sa adamant metal at yung mga nanoparticle uniform. Pero sa huli, mga gamit lang yan. Kaya nilang gawing mas malakas ka, pero hindi ka nila madadala beyond your limits. Naglawan ang mata ni Jiang Yi, parang nakaisip na. Ah, tungkol ba yan sa genetic medicine? Naalala niya kung paano tinukso ni Zhu Zheng ang mga estranghero gamit ang peking superpower enhancing powder. Sigurado may tunay na bagay sa likod ng kwento na yon, katulad ng genetic medicine. Pero nag-atubili siya. Nakita niya kung paanong pwedeng magkamali ang mga ganitong bagay, tulad ni Bian Jianwu, na nakuha ang hindi matatawarang lakas pero inubos ang buhay dahil sa mga hindi nakikitang side effects. Agad namang tumango si Baili Changqing. Oo, genetic medicine. Nang bumagsak ang mundo, wala nang choice ang rehiyon kundi pag-develop nito. Ang gulo sobrang laki, mga mutant, banta sa lahat ng dako. Pati Blizzard City hindi nakapagtanggol. Huminga siya ng malalim, naaalala ang mga mahihirap na panahon. Para maprotektahan ang rehiyon, kailangan natin ng lakas agad. Unang gamit ang mga gamot na to para sa militar, pero inadapt para mapalakas ang mga mutant. Siyempre, kailangan pa ng testing sa bawat bagong gamot. Pinagmumudmod ni Jiang Yi ang kanyang mga mata. At, siguro, kayo ang ginawang test subjects. Si Baili Changqing ay malalim na buntong hininga. Mga investigation captains ang unang pinili. Tumawa ng malamig si Jiang Yi. Ay, mukhang tama nga. Ang mga loyal na sundalo ang pinakamagandang bets. Hindi nila ipapahamak ang ibang tao na maging sakripisyo pagkatapos makakuha ng sobrang lakas. Pinagtanggol ni Baili Changqing ang desisyon. Wala tayong choice noon.
Kung hindi namin tinanggap ang risk, baka hindi pa nga umiiral ang Blizzard City ngayon. Minsan kailangan ng sakripisyo para sa kapayapaan. Bilang mga sundalo, handa kaming tanggapin ang mga sakripisyong iyon. May matinding liwanag sa kanyang mata, isang liwanag na hindi kayang patayin ng katapusan ng mundo. Sumimangot si Jiang Yi. Hindi ako narito para husgahan ang mga pinili ninyong desisyon. Siguro naging matapang kayo, o baka naman wala ng ibang option. Ang concern ko lang kung may mga side effects ang mga gamot na yan. Kung may kahit kaunting panganib, hindi ko sila gagalawin. Naiintindihan ko, sagot ni Baili Changqing na may ngiti. Pero maraming improvements na mula noon. Mas stable na ang formula. Tingnan mo ako, mukha bang may problema ako? Pinagpag ang mga braso niya, ipinagmamalaki. Pero, hindi pa rin ako interesado, sabi ni Jiang Yi, pinapakita ang matibay niyang pagtanggi. Hindi ko kailangan yan. Inakbayan ni Baili Changqing si Jiang Yi sa balikat. At least, isipin mo na lang yung compound number five. Itinaas ni Jiang Yi ang kilay. Ano yan? Sumagot si Baili Changqing, ang tawag nila dyan ay explosive potion. Ang gamot na ito ay nagbibigay ng napakalaking boost sa lakas mo sa maikling panahon, pero may mga seryosong side effects pagkatapos. Ginagamit lang ito kapag wala ka ng ibang choice. Parang isang supercharged energy booster. Tumango si Jiang Yi, nagkakaintindihan. So, parang panghuling habilin na gamit, di ba? Pumayag si Baili Changqing. Tama. Laging may isa akong dala. Kung malagay ako sa isang buhay o kamatayan na sitwasyon, maaaring makapagligtas sa akin ito. Pero hindi mura yan. Mataas ang mga puntos na kailangan para makuha yan, kaya hindi lahat kayang makabili. Pero, nire-recommend ko pa rin na isaalang-alang mong kumuha, baka isang araw, makapagligtas ng buhay mo. Biglang tumingin si Jiang Yi kay Baili Changqing. Bakit hindi mo ginamit yan noong nasa Tianhai City tayo? Tahimik na sumagot si Baili Changqing, kung hindi mo ipinasa ang Ice Soul sa captain, malamang ginamit na namin yan. Pinag-isipan ni Baili Changqing at humawak sa kanyang baba. Actually, mas epektibo pa ang Ice Soul kaysa sa compound number five. Sayang nga at galing siya sa katawan ng high-level mutant at hindi kayang ulitin. Nag-isip si Jiang Yi. Isang bagay na tulad noon ay hindi masama para sa emergency, mas mabuti nang maghanda kaysa magsisi. Pumasok ang dalawa sa elevator at bumaba sa weapons warehouse ng Combat Command Center. Habang bumababa, nagtanong si Jiang Yi tungkol sa Samsara Team. So, gaano kalakas ang Samsara Team kumpara sa Black Robe Team mo o kay Deng Shentong Celestial Team? Dahil malamang na makikipagtulungan siya sa Samsara Team sa susunod na misyon laban sa Eclipse, magandang malaman na rin. Ngumiti si Baili Changqing. Sa teorya, pantay-pantay ang lakas ng anim na investigation teams sa Blizzard City. Pero kapag may kalaban na may prophetic abilities, ang Samsara Team ang pinakamagandang choice. Tinaas ni Jiang Yi ang ulo. Bakit?
Sumimangot si Bailey Changqing misteryoso. Hindi ko pwedeng sabihin ng buo. May kinalaman ito sa kanilang mga abilities. Tumawa si Jiang Yi. Huwag mo nang sabihin. Sigurado may hula na lang akong konti. Ang mga pangalan ng investigation teams ay madalas nagpapakita ng kanilang mga abilities. Halimbawa, ang Black Robe Team at Celestial Team ay may mga pangalan na nagre-reflect ang katangian nila. Ang samsara, na nangangahulugang reincarnation, ay maaaring may kinalaman sa cause and effect. Baka counter nila ang prophecy o kaya naman ay manipulahin nila ang causality. Nakuha ni Jiang Yi ang ibig sabihin ng hindi na kailangan ng dagdag na detalye. Lumapit si Bailey Changqing, ang tono ng boses ay naging playful. Pagbalik nila, dadalhin kita sa kanila. Promise, magugulat ka kapag nakita mo kung sino ang captain nila. Ha? Mukhang interesting. Abang na lang ako, sagot ni Jiang Yi, ngunit sa isip niya, siguro sikat lang na tao. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.